Mayor, when it is fully completed, uh, uh, you will invite all our friends in Davao City and all over the Philippines for the inauguration when it is fully completed.
Yes. Yes, uh, ana ako sa kung uh, kung payagan mo, Pastor, uh, lahat kayong mga taga Davao, tignan ninyo.
Mm.
Uh, yan hindi pa natapos yan. What more, ika nga kung tapos na yan.
Sa loob.
Napakaganda talaga sa loob. Wala akong nakita niyan basta sa Maynila. Sa totoo lang, world class ang uh, if there is somebody na sana na magsalita dyan una, ako.
Mm. Amen.
Just to praise God, thank the pastor for the industry, and uh, the kingdom.
Walang iba, Mayor. Mm.
Y- yun lang naman ang ano natin eh. Eh, hindi naman tayo pwede magyabang ng uh, ibigay lahat yan sa Diyos. Eh, itong kay pastor, yung toil niya. Uh, mag-enjoy nito yung kingdom. At ang mga taga Davao.
Mm.
Ma, nako, sabihin ko sa inyo, pag nakita ninyo ang loob, ngayon pa lang matulala kayo. Wala ninyo, wala, wala kayong makita na ganito sa Maynila, anywhere. Magposta ako. Totoo yan. Pakaganda. So,
We're proud that it is in Davao City, Mayor, where you are and I am for all the...
yung,
Uh,
ano, it will be a, a, a very proud moment for all the Davaoeños na nandito yan.
Amen.
And I'm sure that uh, yeah, siguro, Pastor, payagan mo naman nung magtingin ang mga tao.
Oh, yes, yes. Everyone, Mayor, that uh, you will invite. We are inviting everyone. All your friends, all of the Davaoeños, you know, from Mayor Baste to the councilors to <laughs> all. Pag mag-inauguration tayo, Mayor. And you will be the uh, inauguration speaker. <laughs>
Uh,